Sa mga balitang pambansa, it's 7:20 in the morning, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na obligahin ang mga paaralan at tanggapan ng pamahalaan na kantahin ang himno ng Bagong Pilipinas. Pinatutugtog ang himnong Panahon Na ng Pagbabago sa mga aktibidad ng Pangulo. Base sa inilabas na utos ng Office of the President, dapat na rin itong awitin sa flag ceremony ng lahat ng mga tanggapan ng gobyerno at mga paaralan. Isasama na rin ang panata sa Bagong Pilipinas na ipabibigkas sa mga dadalo sa flag ceremony. Paraan umano ito para lalong maisabuhay ng mga Pilipino ang mga prinsipyong itinataguyod ng Administrasyong Marcos. Panahon ng tatay ni PBBM na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. nang magkaroon din ng ganitong patakaran, kung saan pinatugtog naman ang noon ng kantang Bagong Lipunan. Binatikos ito ng ilang kritiko at sinabing marami pang mas mahalagang issue sa mga paaralan na dapat unahing aksyonan. Ang Teachers Dignity Coalition naman naniniwalang propaganda lamang ang bagong kautusan.
More than the practical side po, no, medyo ano talaga to eh, ginawa ito, no, para sa propaganda. Ano po, at hindi namin nakikita na ito ay mag-instill ng patriotism o nationalism. Sa tingin namin na this is unnecessary and impractical and mukhang hindi na dapat po <laughs> na ipatupad pa.
Yan po ang tinig ni Teachers Dignity Coalition Chairperson Benjo Basas. Samantala, may karapatan ang Pilipinas na panatilihin ang nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, magpapatuloy ang pagkukumpuni sa lumang barko anumang sabihin ng China. Mandato raw ng Philippine Navy na panatilihing maayos ang barko. 1999 pa, nakasadsad ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na naging simbolo na ng ating soberanya sa West Philippine Sea kalaunan. Sa kabila niyan, patuloy ang China sa panawagan nitong alisin ang naturang barko. Nitong nakaraang linggo lamang nang maglabas ng video ang Armed Forces of the Philippines o AFP kung saan inaagaw umano ng mga Chinese ang mga supply na ibinaba ng Pilipinas para sa mga tauhan sa BRP Sierra Madre. Iniulat din ng Philippine Coast Guard nitong Biyernes na sinadya ng China Coast Guard na banggain ang bangka ng Philippine Navy sa gitna ng medical evacuation para sa isang sundalong may sakit.
Maaring maghabla ng patong-patong na kaso ang Pilipinas laban sa China kasunod ng tuloy-tuloy na panghaharas nito sa ating mga barko sa West Philippine Sea. Ayon kay maritime expert Jay Batongbacal, kabilang sa mga maaaring ireklamo ng Pilipinas ang paninira umano ng China sa mga bahura sa iba't ibang bahagi ng karagatan. Nauna nang isinisi ng Pilipinas sa China ang tuluyang pagkasira ng mga coral reef sa Escoda Shoal. Giit ng UP Institute of Biology Professor Jonathan Anticamara, lubhang nakababahala ang pagkamatay ng mga bahura sa nabanggit na lugar at kinakailangan daw gumawa ng Pilipinas sa mga hakbang para maprotektahan ang mga coral reef sa pinag-aagawang teritoryo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.